Hapon po sa ating lahat guys. Magbe-video ulit si Batanguena Bisayang Vlogger. Ang gagawin ko po ngayong hapon guys ay yung aking nahuli pala na Angelica na rabbit o daga ay papakainin ko po. Ang ipapakain ko sa kanya ay aring talbos ng kamote. Ayun po siya guys sa taas. Oh. Ano rabbit? Ay, basta kabastos naman. Manalsik pa ng tubig. Ano gari buksan? Hindi na siya makita. Ayun. Hindi na makita yung aking rabbit guys. Natakpan na ng ano. Natakpan ng kamote. Magdidilig na ako guys dun sa aking tanim na yung inigib kong tubig ay galing sa ilog. Nahanap ko yung tabo. Meron pala ako ditong diligira. Kalimutan ko na ito guys. Ay ito. Didilig ako. Aring tubig na ari guys ay walang chlorine. Gawa ng inigib ko ito doon sa ilog. Siyang ipapangdilig ko din sa aking ano, sa aking sili at talong. Ano?
Wak! Wak! Ang uwak. Ayan po guys, nakapagdilig na po ako. Kukunin ko lang po yung hinog na kamatis. Kunin ko na yung mga manibalang. Ayan, ang gaganda niya guys. Oh. Madami na akong naputi dito guys. Binigyan ko yung aming kapitbahay. Ayan. Magdidikit na ako ng apoy at sasaing na. Pumutok. Ayan po guys, dumikit na. Magpapainit muna ako ng tubig bago ang sinaing. Yan ang aking takuri. Sobrang itim. Hindi ko na iniis-is guys. Iitim din naman, kaya ganyan na.